Ang Bagong Lipat. Hindi mapigilan ng mga residente ng Forbes Heights ang pagtitig sa napakagandang babae na naglalakad patungo sa kanyang bagong mansyon. Ang bawat hakbang ni Diana Montenegro ay may kakaibang gayuma na humihila sa mga mata ng sinumang nakakakita sa kanya. Sa edad na 32, taglay niya ang kagandahang hindi pangkaraniwan, maputi, matangkad, balingkinitan, at may mahabang itim na buhok na kumikintab sa ilalim ng araw. Napapalingon ang lahat ng mga kapitbahay habang ang mga kawani ng moving company ay nagbababa ng mga mamahaling kagamitan mula sa truck patungo sa loob ng kanyang bagong tahanan. Napansin ng mga residente na kahit ang simpleng white silk dress ni Diana ay halatang gawa sa pinakamagagandang tela at designer brands. "Napakaganda ng bagong kapitbahay natin, ano?" bulong ni Mrs. Santos sa kanyang asawa habang pinapanood nila ang mga nangyayari mula sa kanilang balkonahe. At mukhang napakayaman din. Nakita mo ba ang mga gamit na pinapasok sa bahay? Puro antik at imported. Ngumiti lamang si Diana sa mga usap-usapan na naririnig niya. Hindi nila alam na sa kabila ng kanyang perpektong muka at katawan ay may nakatagong kadiliman na mas matanda pa sa kanilang subdivision. Mas matanda pa sa kanilang lungsod. Mas matanda pa sa kanilang bansa. Sa loob ng mansyon, tahimik na inayos ni Diana ang kanyang mga gamit. Ang bawat sulok ay puno ng mga mamahaling obra, estatwa, at mga antik na koleksyon niya mula sa iba't ibang panig ng mundo. Pero ang pinakaimportanteng gamit ay nakatago sa basement. Isang malaking altar na puno ng mga kandila at mga simbolo na nakasulat gamit ang dugo. Nang maggabi at tuluyang makaalis ang mga tao ng moving company, umupo si Diana sa harap ng kanyang malaking salamin. Dahan-dahan, nagsimulang magbago ang kanyang anyo. Ang kanyang maputing balat ay naging kulay abo. Ang kanyang mga kuko ay humaba at naging matalim. Ang kanyang mga mata ay naging pula at sa kanyang likod ay tumubo ang malalaking pakpak na parang paniki. "Mahigit isang siglo na akong naghahanap ng bagong tirahan," bulong niya sa kanyang sarili. "At sa wakas, natagpuan ko na ang perpektong lugar. Ang Forbes Heights, tahanan ng mga pinakamayayamang pamilya sa bansa. Siguradong masarap ang laman ng mga taong nabubuhay sa karangyaan."
Kinabukasan, nag-organisa si Diana ng isang malaking housewarming party. Inimbita niya ang lahat ng kanyang mga kapitbahay. Natural lang daw ito para sa isang bagong lipat na makihalubilo sa komunidad. Pero may mas malalim na dahilan. Kailangan niyang piliin kung sino ang magiging unang biktima. Dumating ang gabi ng party at napuno ang mansyon ni Diana ng mga sosyalistang kapitbahay. Lahat sila ay nabighani sa kagandahan ng host at sa karangyaan ng kanyang tahanan. Hindi nila napansin na may kakaiba sa mga inuming isineserve. May halong dugo ng mga dating biktima. Sa gitna ng kasiyahan, napansin ni Diana si James Garcia, isang binatang negosyante na hindi maalis ang tingin sa kanya. Perfect prey, isip niya. Bata, mayaman, at walang asawa. Walang masyadong maghahanap kung bigla siyang mawala. Maganda ang bahay mo, sabi ni James nang lapitan siya nito. Pero mas maganda ka. Ngumiti si Diana. Salamat. Gusto mo bang makita ang wine cellar ko sa basement? May espesyal akong alak na gusto kong ipatikim sa'yo. Sumang-ayon si James. Hindi niya alam na ito na ang huling desisyon na gagawin niya bilang tao. Habang pababa sila sa basement, nagsimulang magbago ang mukha ni Diana. Ang kanyang magandang ngiti ay naging isang nakakatakot na ngisi na puno ng matalas na ngipin. Nang buksan ni Diana ang pinto ng basement, napaatras si James sa takot. Ang dating wine cellar ay isang madilim na silid na puno ng mga kandila at mga simbolong nakasulat sa dugo. Sa gitna nito ay may altar na may nakahigang bangkay, ang katawan ng security guard na nawala noong nakaraang linggo. Ah, ano ito? Nauutal na tanong ni James. Ang hapunan ko, sagot ni Diana. Sa isang iglap, lumipad siya gamit ang kanyang malalaking pakpak at sinunggaban si James. Ang kanyang mga matalas na kuko ay tumagos sa laman ng binata. Ang mga sigaw ni James ay nilunod ng malakas na tugtugin mula sa party sa itaas. Walang nakarinig ng kanyang huling hiyaw habang nilalaplap ni Diana ang kanyang laman at dugo. Pagkatapos ng party, tahimik na nilinis ni Diana ang basement. Ibinaon niya ang mga buto ni James sa kanyang malawak na hardin, katabi ng mga buto ng daan-daan niyang biktima sa nakalipas na mga siglo.
Masarap nga ang laman ng mayayaman, bulong niya sa sarili habang pinupunasan ang dugo sa kanyang mga labi. At marami pa akong makakain dito sa Forbes Heights. Mula sa labas, ang mansyon ni Diana ay isang magandang tahanan na puno ng liwanag at karangyaan. Pero sa loob nito ay nakatago ang kadiliman na nagbabanta sa buhay ng bawat residente ng Forbes Heights. At ito ay ang simula pa lamang ng kanyang bagong pangangaso. 3 buwan na ang nakalipas mula nang mawala si James Garcia. Sa Forbes Heights, unti-unting kumalat ang takot sa mga residente. Hindi lamang si James ang nawala. May 13 tao na ang nawawala sa nakalipas na 3 buwan. Lahat sila ay mayayamang residente ng exclusive subdivision. Hindi na normal ito, sabi ni Detective Manuel Reyes sa kanyang kasama habang tinitignan nila ang mga larawan ng mga nawawalang tao sa kanilang police station. Nagsimula lang ang mga pagkawala nang dumating ang bagong residente na si Diana Montenegro. Pinag-aralan ni Detective Reyes ang profile ni Diana. Sa papel, perpekto ang kanyang background. Dating model sa Europe, successful businesswoman, may-ari ng maraming kumpanya sa abroad. Pero may kung anong kakaiba sa kanya na hindi mapalagay ang detective. Sa mansyon ni Diana, nasa kanyang hardin siya at nagdidilig ng mga halaman. Sa ilalim ng mga ito ay nakatago ang mga buto ng kanyang mga biktima. Ngumiti siya nang maalala ang masasarap na hapunan niya sa nakaraang mga buwan. Diana, magandang umaga. Lumingon si Diana at nakita si Mrs. Santos, ang kanyang kapitbahay. Magandang umaga din. Papasok ka ba? Oo naman. May dala akong freshly baked cookies para sa'yo. Pumasok si Mrs. Santos sa mansyon. Hindi niya napansin ang mga mata ni Diana na nagniningning ng pula habang sinusundan siya sa pagpasok. Napansin ni Diana na nag-iisa lang si Mrs. Santos. Perpektong pagkakataon para sa panibagong hapunan. Pero bago pa man makagalaw si Diana, may kumatok sa kanyang gate, si Detective Reyes. Magandang umaga po, Miss Montenegro. Pwede po ba tayong mag-usap tungkol sa mga nawawalang tao sa Forbes Heights? Napaungol si Diana sa inis, pero pinilit niyang ngumiti. Sige po, Detective, pasok po kayo. Sakto, nandito rin si Mrs. Santos. Pwede tayong magtsaa habang nag-uusap.
Sa loob ng mansyon, umupo silang tatlo sa living room. Napansin ni Detective Reyes ang kakaibang amoy sa bahay. Parang may nabubulok. Miss Montenegro, napansin po namin na simula nang dumating kayo dito sa Forbes Heights, may 13 tao na ang nawawala, sabi ni Detective Reyes. Curious lang po ako kung may napansin kayong kakaiba sa subdivision. Wala naman po, sagot ni Diana habang naghahanda ng tsaa. Pero nakakalungkot nga po yung mga nawawala, lalo na si James Garcia, mabait siyang binata. Ah, kilala niyo po pala si James? Tanong ni Detective Reyes. Hindi niyo po nabanggit yon sa unang interview natin. Natigilan si Diana. Isang pagkakamali. Oo, nakilala ko siya sa housewarming party. Sagot niya, pilit itinatago ang pagkaasar sa sarili. Interesting, sabi ni Detective Reyes. Kasi sa CCTV footage, nakita naming pumasok si James sa bahay niyo noong gabing iyon. Pero hindi na siya nakitang lumabas. Biglang tumayo si Mrs. Santos. Ay, pasensya na po. Kailangan ko na pong umalis. May appointment po ako. Huwag ka munang umalis, sabi ni Diana. Hinawakan ang braso ni Mrs. Santos. Hindi napansin ng dalawa na unti-unting humahaba ang mga kuko ni Diana. Miss Montenegro, sabi ni Detective Reyes, may search warrant po kami para sa bahay niyo. May reasonable suspicion na may kinalaman kayo sa pagkawala ng mga tao. Sa labas ng bahay, narinig nila ang mga police car na dumating. Napatigil si Diana. Hindi pa siya handang mahuli. Hindi pa ubos ang mga mayayamang residente ng Forbes Heights. Bigla siyang tumayo at nagsimulang magbago ng kanyang anyo. Nanginig sa takot si Detective Reyes at Mrs. Santos nang makita ang tunay na anyo ni Diana. Isang demonyo na may malalaking pakpak at matalas na ngipin. Kung hindi lang dumating ang mga pulis na iyan, masarap sana kayong dalawa, sabi ni Diana. Sa isang iglap, lumipad siya paakyat at binasag ang malaking bintana sa itaas ng living room. Nagmamadaling pumasok ang mga pulis sa bahay. Nakita nila sina Detective Reyes at Mrs. Santos na nanginginig sa takot. Nasaan si Miss Montenegro? Tanong ng isang pulis. Hindi siya tao, bulong ni Detective Reyes. Hindi siya tao.
Sinuyod ng mga pulis ang buong bahay sa basement. Natagpuan nila ang altar na puno ng dugo. Sa hardin, natuklasan nila ang mga buto ng mga nawawalang tao. Pero si Diana ay nakarating na sa kabilang lungsod. Nakaupo siya sa rooftop ng isang abandoned building. Pinupunasan ang dugo sa kanyang mga labi, ang dugo ng guard na nakatayo sa building na iyon. Sayang, bulong niya sa sarili. Masarap pa naman ang mga tao sa Forbes Heights, pero marami pang ibang subdivision ng mayayaman sa bansang ito. At lahat sila ay magiging hapunan ko. Sa Forbes Heights, naglagay ng mga CCTV at dagdag na security ang mga residente. Pero hindi nila alam na si Diana ay naghihintay lang ng tamang pagkakataon para bumalik. At sa susunod, sisiguraduhin niyang walang sinuman ang makakatakas sa kanya. Isang taon na ang nakalipas mula nang tumakas si Diana Montenegro mula sa Forbes Heights. Para sa mga residente, unti-unti nang bumabalik sa normal ang kanilang buhay. Ngunit hindi nila alam na sa bawat gabi may isang anino ang nagmamasid sa kanila mula sa kadiliman. "Happy birthday, anak!" Sigaw ni Mrs. Santos habang binabati ang kanyang unika iha na si Isabela sa kanyang debut. Ang mansyon nila ay puno ng mga bisita mula sa Forbes Heights. Halos lahat ng residente ay dumalo para ipagdiwang ang ika-18 kaarawan ng dalaga. Walang nakapansin sa magandang babae na nakatayo sa isang sulok ng party. Suot niya ang isang pulang gown na kumikintab sa ilalim ng mga ilaw. Ang kanyang buhok ay maikling-maikli ngayon at ang kanyang muka ay medyo naiiba. Ngunit ang kanyang mga mata ay may kaparehong ningning ng nakaraan. "Magandang gabi, Mrs. Santos," bati ng babae. "Ako si Daniela. Kaibigan ako ni Isabela mula sa university." Ngumiti si Mrs. Santos. Hindi namukhaan ang demonyo na muntik nang kumain sa kanya isang taon na ang nakalipas. "Salamat sa pagdalo. Kumain ka na ba?" "Hindi pa po," sagot ni Diana o Daniela na ngayon. "Pero sigurado akong masarap ang hapunan ngayong gabi." Sa gitna ng party, tumayo si Detective Reyes mula sa kanyang mesa. Kahit retirado na siya sa pulisya, hindi pa rin niya maialis sa isip ang kaso ni Diana Montenegro. May kung anong pakiramdam siya na babalik ang demonyo.
Napansin ni Detective Reyes ang magandang babae na nakapulang gown. May kakaiba sa kanya. Sinundan niya ito ng tingin habang lumalapit ito kay Isabella. "Happy birthday," sabi ni Daniela kay Isabella. Iniabot ang isang maliit na kahon. "Para sa'yo." Binuksan ni Isabella ang regalo at nakita ang isang antik na kwintas. "Ang ganda! Pwede mo ba akong tulungang isuot ito?" "Natural," sagot ni Daniela. "Sa CR na lang para may salamin." Sumama si Isabella kay Daniela patungo sa CR sa second floor ng mansion. Napansin ni Detective Reyes na sumunod ang dalawa. Kung may anong alarm ang tumutunog sa kanyang isipan. Sa loob ng CR, habang isinusuot ni Daniela ang kwintas kay Isabella, unti-unting nagbago ang kanyang anyo sa salamin. Napasigaw si Isabella nang makita ang tunay na muka ng demonyo. "Kilala mo ba ako?" tanong ni Diana. Hinawakan ng leeg ni Isabella. "Ako ang demonyong tinakasan ng mga magulang mo isang taon na ang nakakalipas. At ngayon, makakatikim din ako ng dugo ng kanilang anak." Pero bago pa man mailabas ni Diana ang kanyang mga pakpak, bumukas ang pinto ng CR. Si Detective Reyes, may hawak na barel na may gintong bala. "Inaasahan ko babalik ka," sabi ni Detective Reyes. "Kaya sa loob ng isang taon, nag-aral ako tungkol sa mga demonyo. Alam ko na ang iyong kahinaan." Tumawa si Diana. "Isang matandang detective na may barel? Sa tingin mo matatalo mo ko?" "Hindi ako nag-iisa," sagot ni Detective Reyes. Biglang bumukas ang kisame ng CR. Mula sa butas ay lumabas at bumaba ang pitong pare na may suot na antigong kasuotan. Sa kanilang mga kamay, may hawak silang mga krus na gawa sa ginto at pilak. "Imposible!" sigaw ni Diana. "Paano niyo nalaman?" "Noong nahanap namin ang iyong altar," sabi ni Detective Reyes, "may nakita kaming mga simbolo. Dinala ko ang mga larawan sa Vatican at doon ko natuklasan kung sino ka talaga. Si Dantalion, ang ika-71 demonyo ng Ars Goetia." Nagsimulang magdasal ang mga pare. Ang kanilang mga krus ay nagniningning ng liwanag na pumuno sa buong silid. Sumigaw si Diana sa sakit habang unti-unting natutunaw ang kanyang balat. "Hindi ito ang huli," sigaw niya. "May darating pang iba. Marami kaming mga demonyo na nagugutom sa laman ng mga tao."
At handa kami para sa kanila, sagot ni Detective Reyes. Pinakawalan niya ang gintong bala. Tumama ito sa dibdib ni Diana at sa isang iglap, nalusaw ang kanyang katawan na naging isang putik na maitim. Mula sa party sa ibaba, walang nakarinig ng mga nangyayari sa itaas. Nagpatuloy ang sayawan at kantahan. Nang bumaba sina Detective Reyes at Isabela, walang nakakaalam na ang kanilang subdivision ay muntik nang maging hapunan muli ng isang demonyo. Sigurado ka bang wala nang babalik? Tanong ni Isabela kay Detective Reyes. Hindi ako sigurado, sagot niya. Pero ngayon, may paraan na tayo para labanan sila. At hanggat may mga taong handang lumaban sa kadiliman, may pag-asa tayo. Sa labas ng mansion, isang itim na pusa ay nakaupo sa gate. Pinapanood ang mga pangyayari sa loob. Ang mga mata nito ay pula at sa ilalim ng buwan, parang may mga pakpak na tumutubo sa likod nito. Maaaring nawala si Diana Montenegro, pero ang kanyang mga kauri ay naghihintay pa rin sa kadiliman, nagmamasid sa mga taong walang kaalam-alam na sila ang susunod na magiging hapunan. Sa Forbes Heights, patuloy ang mga pagdiriwang at kasiyahan. Ngunit sa mga sulok at lilim, may mga mata na nagmamasid, naghihintay ng tamang pagkakataon para manakot, mangaso at kumain. Hindi sa dilim ng gabi nananahan ang tunay na kasamaan. Nagtatago ito sa mga lugar na ating inaakalay ligtas, sa mga tahanan ng mga mayayaman, sa mga ngiting mapanlinlang, at sa mga bisitang nagkukubli ng kanilang tunay na anyo. Wakas, maraming salamat sa inyong pakikinig.